Sa mga maswerteng napili ng Cargo Philippines. Yan. Pwede po bang pakilala sa inyo? Hindi, papabuksan na ako sa'yo. May papabuksan na ako.
O, saan?
Sa bahay. <laughs>
Ikaw?
Oo, uwi na ako. Let's go guys. So, pauwi na kami guys. Pababa na kami. Yan, let's go. Excited ka na ba? Excited ka na ba umuwi? May ulam. So, ayan na sila guys. Yung service natin. Okay na yan. Okay, tito. Sinong? Ay, kamusta po? Kamusta? Hello po.
Pasok na kaya. Bukas na tayo.
Oh, binuksan ko na.
Pasok na kayo. Ah, dito na lang yung gamit nyo. Kaya lang ha. Nilagay ko kasi itong mga bag namin dito. Dito na lang ito. Yan. Tabi na kayong dalawa dyan. Dito na lang yung gamit nyo. Sa harap.
So ayun guys, malapit na tayo. Kailangan natin magsuot ng props. Yan, dito na tayo guys.
Tapos baguhin mo yung boses mo, medyo ilado mo ng konti. <laughs> Eh, bago ko ibaba, dito mo muna. Dito ka muna mag-prepare. Natatanaw na tayo dyan.
Yan, kilala na ba ako? Kilala ba ako?
Ay, hindi.
Mata?
Yung mata no?
Siyempre, kilala ng mama niya yun eh.
Hindi naman masyado makatitigay.
Ayan, hindi masyado.
Doon ako mag-ano, hindi ko masyado makita eh.
Baka naman mahalata naman pag sobra.
Hindi masyado makita.
Hindi ko masyado makita eh.
Pagka mahalata naman pag sobrang, ano, yan, sige.
Yan.
Okay na?
Okay na.
Baguhin mo na yung boses mo.
Baka mga
Let's go guys, nandito na tayo sa bahay.
Ma'am, magandang hapon po. May kakilala po ba kayo mga ano dito, ma'am? Mga Santos?
Santos. Ano pangalan?
Eric, ma'am, Eric. May kakilala po ba kayo, ma'am?
Wala po.
Ma'am, anong face po ba to, ma'am?
Po?
Anong face po ba to, ma'am?
Face? Wala pong face dito eh. Barangay Bagong Buhay 3 po ito.
Saan po kaya yung ano?
Tanong niyo po sa barangay.
Purok 5?
Ito, Purok 5 to. Gandun sa likod.
Oh,
Malawak po ito, Purok 5.
hinahanap kasi ako, ma'am, na delivery. Etong, ano, ma'am? Anong lugar po to?
Barangay Bagong Buhay 3.
Di. Yung pangalan ko? Di ba kami Pedro. Ay, nakalock pala eh. Nakalock pala. Ha? Kaya, matigas pa raw. Matigas pa. Matigas pa, pinalalambutan pa.
Ano na ba? Ah, dito na pala. Kakain na. Kain na lang.
Tao po. Ma'am, saan po yung barangay dito, ma'am? Tao po. Ma'am, saan po yung banda yung barangay dito, ma'am?
Diretso lang po.
Wala po kayong kakilala mga Santos, ma'am?
Wala po.
Ito pong ano, Areglo.
Hindi ko po kilala yung mga yan. Tanong nyo na lang po sa barangay kuya. Mas kilala nila rin.
Sabi po kasi dito, ma'am eh. Mutya. May mutya po ba kayong kakilala, ma'am?
Ano ang pangalan?
Reynaldo.
Reynaldo?
Reynaldo Mutya, ma'am.
Sino po ba sila?
Bali, ano po ako, ma'am? Sa delivery po ako ng
No?
box po sa Cargo Philippines. So, bibigay po tayo ng
Hindi kita yung mukha niyo.
po.
Yung mukha niyo po, hindi mo pinapakita.
Bali, magsisurvey po ako ng ano, ma'am, ng sala po ninyo. Kasi may promo po si Cargo Philippines. Magbibigay po kami ng free na sala set.
Hmm.
So, isa po kayo sa mapili na maswerteng napili ng Cargo Philippines. Mabibigyan ng promo.
Ano po yun, pre?
Free lang po siya, ma'am.
Legit ba yan, kuya?
Ah, yes, ma'am. Bali, magsisurvey lang po ko sa loob ninyo, ma'am. Kung, kasi, as per sir,
Sino nag-ano sa inyo? Nagsabi?
na-expected mo ba kayong delivery ngayon, ma'am?
May inaantay pa akong delivery.
May kamag-anak po ba kayo abroad? Bali, Sino po yung kamag-anak niyo, ma'am?
<laughs> Naaano ko sa inyo, kuya, kasi nakatakip yung mukha niyo eh. Hindi ko naman kilala.
Sino po ba yung kamag-anak niyo, ma'am?
Hindi ko kilala eh. <laughs> Sa delivery daw sa cargo.
Bali, magsasurvey lang po ako sa loob ng bahay ninyo, ma'am. Tapos i-inform ko po dun sa nagpadala. And yun po, isasabay na po dun sa box na padating po sa kanya.
Eh, hindi ko pa po nakikita yung mukha niya. Mahirap na magpapasok dito, kuya.
Ah, okay po. Kasi may naantay lang po kung ano, ma'am, yung kasama ko.
Sino nagsabi sa inyo na ano? Ano yan? Parang raffle? Ganun po ba?
Ay, yes po, ma'am. Bali, nagpadala po kasi si... Ay, sino po bang kamag-anak po ninyo na nasa abroad po?
Sino nagpadala? Dapat kayo muna magsabi. Kung sino ba yun? Kung legit ba kayo o ano?
Kasi ganito po, ma'am.
Ito
Pwede po ba kayo makasap ng ano, personal?
Eh, mahirap nga po magpapasok. Hindi ko naman nakikita yung mukha niyo, kuya.
Ay,
Sino ba yun? Hindi ko nga kilala siya eh.
dito lang po sa saan po ba?
Reynaldo Mucha sa cargo daw.
Dito lang po, ma'am, okay lang po. Yan, isa po kayo sa mga maswerteng napili ng Cargo Philippines. Yan. Pwede po bang magpakilala sa inyo?
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening?
I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed.
Kailan ka pa dumating?
Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true.
Kailan palagi?
I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be
Nandito sa bahay.
Nagbago boses ng kaibigan.
yours again.
Ayan, dito na ako. Ay. Ay, ito. So, dito na ako sa bahay, guys.
Tinitingnan ko yung itsura niya eh. Eh, gumanon na ako eh.
<laughs> Anong masasabi niya? <laughs>
<laughs> Tawa mo na ako.
Hindi na ako ipakilala.
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.